Pinaringgan ni Heart Evangelista ang kanyang kakumpetensya sa fashion world na si Pia Wurtzbach. Ito ay matapos ang issue na nag-edit at nanguha di umano si Pia ng video para magmukhang invited siya ng isang brand sa New York Fashion Week.
Dear Heart, welcome to Milano. Love, Kim Jones. Thank you so much, Kim. I love Kim, and this is not edited.
For context sa nasabing video, ipinakita ni Heart ang kanyang invitation mula Fendi para sa Milan Fashion Week sabay banat ng not edited. Tapos may pakindat effect pa siya. Obviously umano napatama ito kay Pia Wurtzbach dahil si Pia lang naman yung nagkaroon ng edited issue sa fashion world nitong nakaraan. Matatanda ang fierce na magkakumpetensya sina Heart at Pia pagdating sa fashion.